Hello mga kasari, pag-usapan natin tungkol ngayon sa utang. Ang utang ay utang, kaya dapat mong bayaran. Lahat ng tao may pangangailangan, kaya respeto mo yung taong tumulong sa iyo nang ikaw ay nangangailangan. Alam mo mga kasari, ang utang kahit anong uri na isang responsibilidad na dapat nating harapin. Tandaan natin na kapag may nangutang tayo, hindi lang ito simpleng transaksyon, ito ay pagpapakita ng tiwala ng taong nagpapautang sa atin. Ikaw ay nangutang, mahalaga na maunawaan mo na ang inutang mo ay pinaghirapan din ng taong nagpapautang sa iyo. Maaaring may mga pangangailangan din kaming mga negosyante, kaya naman ang pagbabayad ng utang ay hindi lang tungkol sa pera, kundi pati na rin sa pagpapakita ng respeto at pasalamat sa tulong na ibinigay nila sa iyo. Hindi na maiwasan na minsan tayo ay dadaan sa mahirap na sitwasyon at kakailangan na natin na tulong ng iba. Kaya mga kasari, pag nangutang tayo at nangako tayo na magbayad, ipakita natin na tayo ay may napagpagkatiwalaan at responsable tayo na tao sa ating inuutangan, dahil nga yung minsan nga yung ating inuutangan mga kasari ay meron din silang pangangailangan tulad ng mga kung anong wala dito sa tindahan. Kaya sobrang hirap talaga mga kasari pag sa isang negosyo na hindi tayo mababayaran agad ng ating inuutangan dahil nga wala nga tayong pantapal sa ating negosyo dito sa ating tindahan mga kasari. Kaya pag namimili tayo ay talagang kulang-kulang talaga yung ating bilihin dahil nga doon napupunta sa ating pautang. Kaya mahirap talaga mga kasari, pero kailangan natin kayanin dahil nga negosyante tayo. Kailangan talaga natin na matyaga sa ating pagninegosyo mga kasari, dahil pag hindi tayo matyaga ay wala talaga mangyayari sa ating negosyo. Kaya kailangan talaga natin na pagsikapan natin kung paano natin aayusin o paano natin imamanage yung ating tindahan, lalong-lalo na pag may mga utang dito sa ating tindahan mga kasari, dahil nga kung maliit lang naman yung tubo at uutangan pa ay talagang wala na tayong pamimili sa susunod na ating bilhin, lalong-lalo na sa mahal ng bilhin ngayon. Mayroon pa nga ako dito na na-discover dito sa aking tindahan mga kasari na may utang sa akin na daan-daanan na ako dito at minsan nga hindi nakipag-usap. Kaya okay lang man sa akin mga kasari dahil nga sila ang nangangailangan, sila ang lumapit sa akin. Pero pagbayad ng utang ay pahirapan na napagsingil. Kaya mga kasari, lesson learned talaga sa ating mga sari-sari store dahil nga matagal na ako talagang subok dito sa aking papautang mga kasari, hindi pa talaga rin ako nadadala sa aking papautang. At hanggang dito na lang mga kasari, maraming salamat sa panonood. Bye!